Isa sa pinakamasayang araw bilang isang mag-aaral at bilang isang magulang ay makatungtong ka sa entablado at mabigyan ka ng parangal dahil isa ka sa mahuhusay na mag-aaral. Siyempre, proud ako bilang isang magulang sa nakamit ng aking anak. At ngayong araw, ito ang araw ng pagkilala. Yeah! Okay mo na.
Ang tema ay uh, nagpapakita ng kahalagahan ng pagbibigay ng kapangyarihan sa mga kabataang Pilipino para maging catalyst para sa positibong pagbabago at paglago ng ating bansa. Ang Hanopol Oriental National High School ay nakikiisa sa, sa layunin ng DepEd para sa ating mga kabataan. Ang sabi sa atin, ang pinakamagandang pangyayari sa pagkakatuto ay walang sino man na pwedeng kumuha o magnakaw nito sa atin. Magandang umaga sa inyo lahat.
Palad Jacob Christoph M. May karangalan. Lara Jada Adrian C. May karangalan. Mendoza Adriel R. May karangalan. Mercado Chini Elias D. May karangalan.
Congrats po. Oy, anak mo pala yan. Ah.
Molino Marian L. May karangalan. Navarro Ashley Nicole L. May karangalan.
Congrats po. Kung mapapansin nyo, nandito rin ako sa entablado. Isa rin ako sa mga P T A officers na kumakamay sa mga estudyante at mga magulang. Buti na lang at dumating ang mami ni Amber at siya na mismo ang nagsabit ng medalya kay Amber.
Ante Amber Daphne T. May karangalan. Ortiz Carmel Joy J. May karangalan.
Ngayon po ay ating matutunghayan ang paglabas ng ating punong guro kasama ang ating mga at mga mag-aaral.
Uwi na.
Ngayon po ang paglabas. Matutunghayan po ang paglabas ng ating mga mag-aaral.